Magandang araw ulit sa inyo mga ka-issue. Ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon para po sa isa na namang episode ng ating uh, pag-uusapan dito sa ating For the Record. At uh, sa episode na ito, ating po pag-uusapan itong isang liham o dedication o isinulat ni dating Pangulong uh, Ferdinand E. Marcos Senior sa kaniyang uh, nag-iisang lalaking anak na si Uh, ngayoy Pangulong Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Junior mga kaisyo. At ito po ay nakapag uh, uh, ano tawag dyan sa uh, uh, dito nito sa Tagalog, nakapagbagbag damdamin. Yan ba? Uh, sorry na, naman po kung uh, <laughs> nagkamali po ako, pero uh, yan po mga kaisyo. Now, um bago po ang lahat mga ka-isyo, huwag pong kalimutan na i-like po ang video na to at i-click po ang subscribe button para po sa ating YouTube channel at ang all para sa notification uh, bell mga ka-isyo, at of course sa ating Facebook din naman, huwag pong kaligtaan na i-follow at i-like nyo po sana. Suportahan nyo po sana ang uh, ating mga social media portals mga ka-isyo para po patuloy tayong uh, makapagpahayag at uh, makapagbahagi ng ating mga nalalaman sa inyo mga ka-isyo po. Okay, so ito po ang uh, liham o nakita po natin uh, liham o sulat o dedication. Hindi kasi natin matukoy ang uh, ang uh, kabuuan ng istorya tungkol dito mga ka-isyo. Kung sakali may alam po kayo, pwede po kayo mag-leave sa comment o mag-leave ng comment mga ka-isyo para po madagdagan po ang ating impormasyon tungkol po sa isinulat ni dating uh, Pangulong uh, Marcos Senior mga kaisyo. Ni Apo Lakay. So ito po ang uh, hindi kasi ito masyadong klaro. Of course, alam naman po natin na uh, uh, kinidnap po ang uh, mga Marcos noong nineteen eighty-six at dinala po sila sa Hawaii. So ito pong sulat ay ginawa noong or isinulat po ni uh, Apo Lakay noong October fifteen, nineteen eighty-eight sa Waikiki, Honolulu. Hindi na kasi natin masyadong uh, maintindihan yung uh, pagkakasulat nito mga kaisyo, pero mayroon kasing uh, still mayroong naglimbag nito at uh, uh, ginawa yung uh, mas klaro pong laman ng sulat na to, kasi kung mabasahin po natin, oh, Waikiki, oh, probably Waikiki, Honolulu, October fifteen, eighty-eight to Bongbong, my only son. So ito po ang sinulat ni um, dating Pangulong Marcos Senior kay ngayoy Pangulong Bongbong Marcos, mga ka-isyu. So gagamitin na lang po natin yung mas klarong text mga ka-isyu na uh, ginawa para po sa sulat na ito. So ito po yung uh, mas klaro mga ka-isyu. So Waikiki, Honolulu, October fifteenth, nineteen eighty-eight, to Bongbong, my only son. This book may be my last legacy to the Filipino people. I wanted you and Imee and Irene to be among the first to read it. For while other Filipinos may waver as to what they would be willing to pay for our country's freedom, we belong to a breed that has never counted the price we must pay for freedom. You are a true soldier, and our credos has and will always be battle for our country's freedom to the death. But more than death, price of even fortune or life, most valuable to a man, honor itself. As I wrote on your last birthday, go with pride and embrace your destiny. God always go with you, your father, Ferdinand. So, yan po ang uh, nilalaman ng sulat na yan mga kaisyo, no, ni uh, Apo Lakay kay uh, Apo Bongbong, mga kaisyo, Apo Bongbong Marcos, ating Pangulo ngayon. No. So, yan po ang mga kabu- kabuuan. Diyan po ang kanyang sulat. So, parang uh, kasi namatay po si uh, Apo Lakay September nineteen eighty-nine. So, less than a year na po ito isinulat ito. Now, as sinabi ko na kanina, as, as to uh, what book, anong aklat ang uh, ang uh, sinabi o binigyan ng dedication para kay uh, Bongbong Marcos, hindi natin alam, pero kung may nalalaman po kayo, just leave it at the comment section, at the comment box mga kaisyo, para may uh, dagdag kaalaman po tayo tungkol dyan mga ka-isyo. So, ang uh, sulat na ibinilin kay uh, Pangulong Bongbong Marcos, ito po ay nagpapakita kung gaano kamahal talaga ni Marcos Senior ang ating bansa mga kaisyo. At parang at para pong uh, naliwanagan na po ang mga Pilipino na talagang uh, gawa-gawa lang ng mga dilawan yung mga uh, pag uh, yung mga ano Uh, yung pagpinta ng uh, mga pangit at uh, no, masama ang uh, mga Marcos, mga kaisyo. No, kahit man dito sa aklat na to na dinig, dedicate ni Ferdinand Marcos Senior kay uh, uh, Pangulong Bongbong Marcos, nagpapakita na oh, no, na ang kanilang credo, no, nagpapakita na tinutukoy niya si Bongbong Marcos na totoong sundalo at ang credo nila ay battle for our country's freedom to the death, na ang pakikipaglaban para sa kalayaan ng bansa ay kahit hanggang kamatayan man. At no, mas mataas pa daw sa kamatayan ang presyo, no, bugti, no, ng pakikipaglaban ng isang tao ay ang kanyang honor, mga ka-isyu. So yan po ang uh, nagpapakita kung gaano talaga kamahal ni Pangulong um, dating Pangulong Marcos Senior ang ating bansa, mga ka-isyu. Ito ang uh, isa. No? For while other Filipinos may waver as to what they would be willing to pay for our country's freedom, we belong to a breed that has never counted the price we must pay for freedom. Para sa kalayaan. Para sa kalayaan ng bansa. Kahit man may ilang mga Pilipino na magsusurrender na, susuko na sa pakikipaglaban para sa kalayaan ng bansa, sila daw ang, ang i, i, ibinilin ni Pangulong uh, Marcos Senior kay Pangulong Marcos Junior na dapat ipaglaban ang kalayaan ng bansa, no? Laban sa mga dayuhan, no? Na kahit kamatayan man, ipaglaban, dapat ipaglaban ito. No? So, so yan po ang napaka uh, bagbag damdamin na liham galing kay uh, Pangulong, dating Pangulong uh, Ferdinand Marcos Senior, mga kaisyo, para sa kanyang nag-iisang anak na lalaki na ngayoy Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, mga kaisyo. So once again, huwag pong kalimutan na i-like po ang video na to, at click pong subscribe at ang notification bell para sa ating YouTube channel at sa Facebook naman, i-follow po ang ating Facebook fan page at i-like po ninyo sana at i-like nyo po din ang ating mga video at ating mga post po doon sa Senior Simon Issue one oh one. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon magsasabing, take care, God bless you all, and all praises belongs to our Lord Jesus Christ. Paalam.